Hey, what's up guys? For today's vlog is ituturo ko sa inyo kung paano mag-withdraw ng cash sa ATM gamit ang RCBC Cash Card. Let's go! Ayun guys, nandito ako ngayon sa RCBC Bank sa Pioneer Avenue para ipakita yung step by step sa pag-withdraw. Para sa mga nagre-request, gumawa na lang ako ng video para mas maraming makita and then matutunan din nila kung paano mag-withdraw gamit ang RCBC card. So ayun guys, ito pala yung itsura ng RCBC card. And then naka-banknet siya kaya pwede na tayo mag-withdraw sa BDO, China Bank, Land Bank, Metro Bank. Ayun. So step number 1 is kailangan mong ipasok yung card sa machine and then kailangan mauna yung chip or smart chip. So ayun guys, kapag ganito na yung lumabas is kailangan mong ilagay yung 6-digit PIN code ng card mo. At ganito na yung lumabas guys. So ang ginawa ko dito is chinek ko muna yung balance ko para makita ko muna kung magkano yung pera ko. Yan! And before that, kailangan mong i-click yung savings para makita yung balance mo. So ito na pala yung balance ko guys. Hindi ko na kailangan ipakita kasi sa akin sa akin na lang yun. At sa baba guys, may nakalagay na "Do you want another transaction?" And click the yes para makapunta ka ulit sa another option. Pagdating dito guys, you must click withdraw cash and click savings to withdraw money. Let's go! Dito guys, kailangan mo nang ilagay kung magkano yung i-withdraw mo and then click OK. So ayun. And wait for a few seconds, tapos ganito na yung lalabas. And then get the card, tapos lalabas na yung cash dito and then susunod yung receipt. So ayun guys, sana may natutunan kayo today. And ayun. Bye!